Ang pagtawag ng Diyos kay Abram, nayon, sinabi ng Panginoon kay Abram, lisanin mo ang iyong bansa, ang mga kamag-anak mo, at kahit ang sambahaya ng iyong ama, at pumunta ka sa lugar na ipapakita ko sa iyo. Gagawin kong isang tanyag na bansa ang lahi mo, pagpapalain kita at magiging tanyag ang iyong pangalan. Sa pamamagitan mo, marami ang pagpapalain. Pagpapalain ko ang magmamagandang loob sa iyo. Pero isusumpa ko naman ang susumpa iyo. Sa pamamagitan mo, pagpapalain ko ang lahat. Nang tao sa mundo. Kaya umalis si Abram sa haran at pumunta sa kanaan, ayon sa sinabi ng Panginoon sa kanya. Nasa lima taong gulang noon si Abram. Sumama sa kanya ang pamangkin niyang silot. Kasama rin niya ang asawa niyang si sisaray at ang lahat ng ari-arian at alipin na tipo nila sa haran. Pagdating nila sa kanaan, nagpatuloy sila hanggang sa nakarating sa malaking puno ng moreh roon sa Shechem. Nang panahong iyon, naroon pa ang mga kananyo, pagkatapos nagpakita ang Panginoon kay Abram at sinabi sa kanya, ang lupaing ito ay ibibigay ko sa mga lahi mo kaya gumawa ng altar si Abram para sa Panginoon. Mula roon, lumipat sila sa bundok na nasa silangan ng Betel, at doon sila nagtayo ng tolda, sa kalagitnaan ng Betel at Lai. Ang Betel ay nasa kanluran at ang Lay naman ay nasa silangan. Gumawa rin doon si Abram ng altar at sumamba sa Panginoon. Siyam hindi nagtagal, muli silang lumipat. Nagpatuloy sila sa paglalakbay papunta sa Negev.